Congressman Joel Chua po ang kinatawan ng Manila at siya po ang chairman ng Committee on Good Government sa Kamara de Representante na nanguna sa investigasyon tungkol sa umano ay paggasta ng tanggapan ng Vice Presidente doon sa kanyang confidential fund. Good morning po, Congressman Joel.
Ay, good morning po, Manong Ted, at sa lahat po ng inyong tagapakinig.
Opo, may mga nangungumusta po dun ho sa inyong ginawa pong pagdinig sa confidential fund ni VP Sara, ano, sa inyong komite. Tapos na ho ba ang hearing na ito? Ano ho ba kayo? Ano na po kayo? Nag-closing hearing?
Hindi pa po ito nako-conclude. Supposedly, 2 weeks ago, magse-set po sana ako tungkol po dito, but yung mga members po natin ay nag-request, baka po pwede po ang unahin muna yung sa PhilHealth. Medyo interesado po sila doon po sa nangyari sa PhilHealth. Kaya yun po muna yung pinrioritize namin. So supposedly, this today, magse-set po ulit ako kasi nagiging problema po namin, naghihilaan po kami ng mga members ng ibang mga committee dahil naghahanap pa kami lahat ng quorum. Until kagabi, naghahanap pa rin po ako ng quorum. Ngayon naman po, yung mga privilege speech ng ibang mga congressman ay ilang araw na rin po akong kinukulit at yun po muna inan namin. In any event, ito naman po ay hindi pa namin kinukonclude at humihingi po ako ng pahintulot sa House leadership na even after matapos po or mag-suspend ang ating session, eh baka po pwede po ako makasingit.
Opo, so nangangahulugan nga po na wala pang wrap-up hearing ito at hindi pa ho kayo makakabuo ng committee report kundi nga ito inyo sasarhan, di po ba? So ngayon po hanggang Wednesday na lang po ang inyong sesyon bago ho kayo mag-election break and then June na ang balik ninyo. Ano sa kutob ho ninyo? Magkakaroon ba kayo ng pagkakataon?
Ako po ay humihingi po ng pahintulot sa Committee on Rules. Mamaya po kasi ang isa po sa i-deliberate po namin dito ay yung kay Congressman Mannix Dalipe pagdating po sa kuryente doon po sa lugar po nila. At siya po ay kinakausap ko po na sana po mabigyan po ako ng pahintulot na makapag-conduct pa ng committee hearing kahit po suspended po o suspended na ang session.
Opo, but you will have to have you must have a quorum. Otherwise, baka may sumipot dyan na hindi <laughs> kaalyado ng kabilang banda, eh agad kayong questionin sa quorum.
Actually, yun din ang ano eh. Actually, hanggang ngayon, hindi pa rin po ako makabuo ng quorum eh. Nagtatawag pa rin po ako ng quorum. Kaya, kasi meron po kami ngayong committee hearing. Ang problema ko naman ay naghihilaan po kami ng isang committee. Yung Committee on Public, yung kay Congressman Paduano.
Accounts.
Accounts, opo, eh medyo Naghahanap din siya ng quorum, kaya hindi ko rin po alam kung paano ako makakuha ng quorum ngayon. Kaya halos karamihan po ng mga congressman nasa kani-kanilang mga distrito.
Distrito na. Opo. So paano ho yun? Si Mary Grace Piattos, si Kokoy Villamin, at et al. Paano ho yun? Ano po, paano ito kumbaga natin tatanggapin na sinimulan po ng komite itong revelasyon sa mga sinasabing signatory sa napakaraming mga voucher and then at the end of the day, parang walang closure?
Kung hindi po ito, ang inaantay ko rin, kung hindi po ito magiging, kung hindi po matatapos yung ating committee hearing, hihingi po ako ng pahintulot sa aking mga kasama kung ako ipapayagan nila na gumawa ng partial committee report. At siguro yun na lang po muna ang ating isusumite.
Opo, kasi if you recall ng ating mga unang panayam, sa inyo nga nanggaling na kung pagbabasehan ng mga unang mga impormasyon at ebidensya kaninyo, eh sapat na para po sa impeachment ng Vice Presidente. Di po ba sa inyo nanggaling yun? So, sa...
Tama po kayo. At hanggang ngayon po, hindi naman po nagbabago ang aking stand pagdating po dito. Kasi insofar as yung confidential fund is concerned, kung sila po ay wala na rin pong interest na magtanong dito, siguro sa akin pong paniniwala, dapat ito po ay mag-submit kami ng partial committee report kahit dun muna insofar as yung confidential fund is concerned.
Eh, kaso sir, si Maricel po ito. Kaso, kakayanin pa ba na umusad ng impeachment complaint considering na magsisimula na rin yung campaign period? February 10, 11? O paano yun?
Well, ako po kasi naniniwala po na yung Senado po is a continuing body. At lahat naman po kami, ito po ay constitutional obligation po namin, constitutional duty. So regardless po kung may kampanya, siguro kung ako po naniniwala, kung ito po ay maisasampa po sa Senado, eh dapat pagbigyan po namin ng panahon. Otherwise, magiging remiss po kami sa aming tungkulin, sinumpaang tungkulin.
But realistically, Congressman, kaya ba to? Kasi syempre ang hinaing nung kasama ng mga nag-file, eh hindi naman daw kasi inaksyonan agad.
Well, hindi pa naman po natatapos. Tignan po natin in the next 3 days kung ano mangyayari.
Okay.
Mhm.
Opo. So yung pong pagtawag dito kila Raymond Lachica, Dennis Nolasco, itong mga ano po, no, miyembro ng AFP, hindi na ito matutuloy, Congressman.
Well, in so far as yung sa kanila pong is concerned, sa akin po kasi, ito po talaga yung stand po ng mga ibang mga congressman.
Opo. Mm.
In so far as yung, like for example, nasabi po namin sila Mary Grace Piattos, so forth and so on, ito po yung na-establish na.
Mm. Mm.
At sa amin naman po, ang trabaho po namin ay makapag-come up ng mga batas in aid of legislation.
Okay.
At ito po ay nagawa na rin po namin, nakapagpasa na po kami ng dalawa.
Opo.
Now, pagdating po dito sa investigasyon po sa ito, ito po ay mangyayari po yan once yung impeachment po ay tumuloy. Now, dalawa po kasi ang proseso niyan. It's either isampa po ito sa Committee on Justice, which sa tingin ko po medyo mahihirapan na, or idiretso po ito sa Senado by one-third vote, yung articles of impeachment.
Mhm. Mm. Mm.
So in either of the event, doon po, mas ite-thresh out po ito dahil yun po sa palagay po ng ating mga kasama ang mas proper venue para ito po yung mausisa ng mas malalim.
Opo. So, ito nga po yung sinasabing fourth impeachment complaint ni Sec Gen. Ano bang balita nyo dyan, Congressman? Total naman tayo-tayo na nag-uusap dito, wala naman nakikinig sa atin. Opo. Anong balita? <laughs> Mhm.
Actually, wala pa po akong idea pagdating po dyan. Hindi naman po ako parte ng mga kung ano man pong usapan nila dyan.
Mm. Mm.
Tayo, eh, ito, ginagawa lang po natin trabaho natin dito. Tapos busy rin po tayo sa ating mga distrito.
Mm. Mm.
Lahat naman po kami ngayon, may palaban.
Mm.
So medyo pasensya na po kayo.
<laughs>
Hindi po.
Opo, opo. Naunawaan po natin kasi nga ano ho eh, no?
Narinig ko lamang po yan sa media eh.
<laughs> Back. Anyway, sige po. So ano po ang ating masasabi ngayon doon po sa nagkokomento na sinimulan ninyo and then ang direksyon ng una nga po ay impeachment, bagamat yan po ay hindi pa conviction basically, ano po, start lamang ng proseso, pero ngayon parang sinimulan pero mukhang hindi po tatapusin at wala pong movement, no? Yung SecGen, wala sa kanya pa, hindi pa nga na-re-refer po sa Speaker's Office eh. Wala pa nga referral po mismo sa plenaryo para i-refer sa Committee on Justice eh. Parang kumbaga, sinimulan nyo, mukhang hindi tatapusin. Ano po ang inyong reaction doon, Congressman?
Well, ako po kasi in so far as the impeachment is concerned, yan po ay na-file na. May mga nag-file na po dyan. Kung maalala ko po, tatlo na po yata ang file dyan. So kami naman po eh merong 10 session days para ito po ay aksyonan. So tingnan po natin hanggang Wednesday, hanggat hindi po natatapos, eh hopeful po ako na may mangyayari po.